Sa botong labing siyam na sang-ayon, apat na hindi pabor at isang abstain, napagdesisyonan ng Senado kahapon August six sa kanilang plenary session na i-archive o isantabi pansamantala ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Ito'y matapos maghain ng motion to archive si Senator Rodante Marcoleta sa impeachment ni V P Sara bilang pagsunod sa naging desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment ng pangalawang Pangulo.
Paano mo i-archive nang hindi mo susundin yung tatlong steps na sinasabi ng sarili nilang tuntunin? These are not baby steps. These are constitutional steps.
Kinontra naman ito ng ilang mga senador sa pangunguna ni Senate Minority Leader Tito Sotto na nagmungkahing isantabi muna ang kagustuhan ni Marcoleta.
Kaya dapat siguro pag-isipan muna natin kung tama ba na bago magdesisyon ang Supreme Court, eh basta ibasura na natin ang kaso na ito.
Labing siyam na mga senador ang sang-ayon dito. Tanging sina Senador Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Tito Sotto at Risa Hontiveros ang hindi sumang-ayon dito. Nag-abstain naman dito si Senator Panfilo Lacson.
Hindi naman po ibig sabihin ng respeto ay pananahimik. Lalo na kapag inisip natin kung gaano kalaki ang nakataya dito.
Nowhere in our rules can I find a provision on a motion to dismiss, as submitted by the honorable gentleman from Tarlac. Neither is there a supplement, uh, suppletory application of the rules of court to offer a space for such motion to dismiss.
Matapos ang naging pasya rito ng Senado, samot-sari namang ang naging reaksyon dito ng publiko.
Ah, kailangan ma'am, ah, ah, matuloy ang impeachment kasi para malaman ng taong bayan ah, kung totoo ba yung binibintang sa kanya o hindi.
Clear naman na yung mga evidence na naipakita laban sa kanya.
Para sa akin po, mas maganda kung matuloy sana. Para mapatunayan kung may kasalanan siya o wala. Di po ba? Kasi kung isasantabi, hindi po mapapatunayan.
Unahin po muna yung mga calamity, gaya nito, yung mga ano ng calamity, yun dapat ang i-focus nila ngayon kasi ang daming mga Pilipinong na, na anong kumain, wala sa tamang lugar sa pagkain.
Naghain naman kahapon ng House of Representatives ng motion for reconsideration sa Korte Suprema na baliktarin ang nauna nitong desisyon na unconstitutional ang impeachment ni V P Sara. Nilinaw naman ng Korte Suprema na immediately executory ang kanilang desisyon. Pinag-utos naman ng Korte Suprema na magbigay ng komentaryo rito ang panig ng pangalawang Pangulo. Angel Arquero, R N G News.